Hello mga kabro, mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayon po ay bisitahin natin yung na-vlog natin sa mga nakaraan, si Tatay Jose, Tatay Andres, at saka si Dikong at Adi, yung magkapatid. Samahan niyo po ako mga kabro. So nandito na tayo. Miracle! May buntag!
Ah, may buntag.
Tay Jose!
Buntag.
Kumusta naman mo dire?
Ay, may ko.
Kumusta na?
Oh, masaya ang buhay.
Saya ang buhay. <laughs>
Masaya ang buhay. Ah.
Miracle!
Ay.
Unsa man na tay?
Karton
Ha?
ng pangayo sudla sa mga kining ilabhan.
So okay ra inyo pagkatulog dire tay?
Oo.
Oh. Eh, sa mga nakaraan po mga kabro, eh, napaayos po natin yung kubo ni Tatay Jose at nabilhan natin ng konting mga gamit.
Kira.
Solar, ganyan po. So ngayon po ay binisita ulit natin sila. Kinumusta natin. Tay!
<laughs> Ah, ilang.
<laughs> Long time no see. <laughs> Medyo matagal na kami hindi nakabalik dito, Tay.
Ilang.
Pasensya na po kayo, Tay. Miracle!
Eh,
Miracle! Papasok na ba siya, Tay? Ngayong bukas?
kuwan pa? Ah, sa 18 pa sunyo.
Na klase? Ah.
Ang enrollment.
Anong grade na siya, Tay?
Ha?
Unsa siyang graduha karon? Pasok.
Ay, dito na ko ni sa kinder.
Kinder?
Oh, di lang na ko ni kwas dikir, kinder dito.
Ah, oo ba, Tay? So okay na inyong pagkatulog diri, Tay? O di na mo matuluan? Wala na.
Ah, okay na ay.
Oh. Bakit natanggal yung isang blade doon, Tay?
Natanggal di linisan ni Miracle.
Ha?
Naka na
Nabasag?
oo.
Yung isa.
Linisan. Tapos ah.
Ngayon ho ba?
Nabasa na.
So, okay naman diri, Tay, no? Pwede tuloy, Tay?
Oo, pwede.
Ha? Ayos lang ano dito. Kainan, misa. Kasi lang kayo matulog dyan, ba kayo matulog, Tay?
Oo, ay. Dito ah.
Ha?
Dito, tulog dito ah.
Bakit hindi kayo matulog dito, Tay?
Ah, tulog man.
Ah, matulog kayo dito. So, nakapag-almusal na kayo, Tay?
Ha?
Nakapamahaw na mo?
Ah, tapos na.
Sudan niyo, Tay. Miracle, anong ulam ninyo? Kung sa'yo sudan ninyo? Ha?
Ipon, ipon.
Ah, hipon? Hipon? Yan ba?
Ipon.
Oo.
Ngayon tay, meron akong ibigay sa inyo tay, pang ano tay, pang ulam ninyo.
Oo.
Ha? Padaan lang ako dito. Tay, ito tay. 1,000. <laughs>
Ah, salamat po.
Oo. Bilhin niyo ng makain tay ha?
Ato ni ipalit.
Oo. <laughs>
Unsa ni ang atong ipalit ay?
Oo. Ay kayo ng ulam.
Bili kayo ng ulam tay ha, isda tay. Kapag mayroong maglalako ng isda tay ha.
Oo, salamat. Maraming salamat.
Sige tay. Galing po yan sa ating anonymous tay. Hindi po siya nagpakilala.
Oo.
Salamat.
May isa pa yan ha.
Ah.
Tay, kayo nang bahala tay ha. Bumili kayo ng isda tay.
Sige, okay ah. Okay.
Ulam. Sige. So si Miracle papasok na. Meron ba siyang mga gamit tay?
Ah, lapis, papel.
Oh, meron na tay? Meron na? Wala pa.
Ah.
Nabilhan nyo na siya ng mga gamit tay?
Oo.
Ha?
Asa na to palit?
Ah, sa bubo. Lapis, papel.
Ayan po. Sige, kanan din na lang ako magdugay tay ha. Kaya napaka ito tay.
Sige, okay.
Sige, bye-bye tay.
Bye-bye.
Yan mga kabro. So dalawan ulit natin si Tatay Andres kung naalala po niyo sa ating mga upload sa mga nakaraang taon, sa mga nakaraang buwan po. Eh, napagawan po natin siya ng bahay sa pamamagitan ng ating mga sponsors, sa mga nag-ambag-ambag po para magawa yung bahay ni Tatay Andres. So yan, ngayon po matagal na tayo hindi nakabalik. So bisitahin ulit natin siya, kumustahin natin. Medyo madamo na sa paligid. Tay! Kumusta?
Kumusta?
Mao lang gihapon.
Matagal na tayong hindi nakita ba? Matagal na akong hindi nakabalik dito.
Ah, oo.
<laughs> Kumusta naman ang ating buhay?
<laughs>
<laughs>
Ah, may man.
Okay lang?
Okay lang.
Pwede bang udayon ko diha?
Oo.
Ang ato ang mga suga tay, okay pa tay?
Oo. Kana, solar Ha?
Musiga pa? Musiga pa ba atong suga?
Oo. Kato, imong gitaol to.
Dugay na jud kung wala kabalik diri tay.
<laughs>
Dugay na kung wala kabalik, pila na ka buwan.
Mao lagi.
So kumusta naman ang imong pangbugas-bugas?
Ah, magpalit.
Napa kay bugas?
Magpalit sa ko.
Ha?
Magpalit sa kog bugas.
Nakalawat na ka sa imong senyor?
Oo.
Oo ba tay? So yan, ito po yung ano, bahay ni Tatay Andres. Sa mga baguhan, napagawa natin si Tatay ng bahay, bagong bahay. Sa mga nagambag-ambag, sa taot po.
Oo.
Maraming salamat, hindi ko na kayo maisa-isa.
Oo.
Tay, di anay ko karon tay, kay bisita ko nimo, kay gimingaw sa ko nimo.
Lagi.
<laughs>
<laughs> Mao lagi. <laughs>
So, kaluoy sa Ginoo, baskog pagyapon ta no, magampo lang gyud ta nga tagaan pa tag taas-taas kinabuhi.
Oo. Mao bitaw. Oo.
Mao gyud tay. So bisag wa tay kwarta, importante nga
Oo.
naa na taglawas no.
Oo, kana bitaw. Muna atong gipangayo sa kaytasaan.
Mao gyud tay. Unsa man nagdaghan tag kwarta nga naa tay gimo, wa lang gyapon no.
Mao lagi. Oo, ayan.
So karon day tay, di ako kay na ako'y gamay nga ipaabot sa imuha.
Ah.
Para palit nimo og sudan baron og bugas. Ito tay, tanggapin mo tay.
Ah.
1,000 na tay, gikan na sa ato ang anonymous sponsor, di ko nagpakilala.
Ah. Ah. Ah.
Pasensya ka na tay ha, gamay ra gyud na tay.
Ah.
Niagi ra ko diri.
Oh.
Kay naa pa sa ko atuon.
Ngadto pa ka pa do? Ah. Na akong ika-istorya, mas maayo nga naingon ani ko. Kaya inyo kong gitabangan.
Okay tayo. So okay na gyud tay kay di na baka mabasa sa diri no.
Oh.
Ana kay kining matulugan nga di na ka mabasa sa ulan, di sama sa una nga
Oh. Oh. Ah, grabe to ay dito.
to kay ito.
Sikat.
Nya kumusta ang imong daang bahay dito tay? Wala na?
Ah, wa pa mama tumba.
Wala pa.
Ako ang pagbisitaan sa dito.
Ah, mao ba? Nya ang imong iro tay, ang aso mo?
Oh. Ah, wa na namatay ang tong iro ro.
Ah, namatay tay.
Oh, katong dakong iro. Namatay.
Mga batay. Ya, sige tay, di lang po ko magdugay. Niagi ra ko dire kay naa po sa kuya tuon.
Oh.
Ha, nibisita ra ko nimo.
Oh.
Sige lang pohon.
Oh.
Nibisita lang ko nimo naay lugar, dili ko busy ha.
Oh. Sige, oh.
Sige tay.
Oh, bye-bye.
Bye-bye. Sige tay, ingat ha.
Oh.
Sige tay.
Oh.
Ay buntag. Ya. Asa si Ade? Ah, kagdi lang. Magla siya. Kadyot ra ko kay niagi ra ko, naara ko iagi sa inyo ha. Nag-unsa man karon?
Ay, man ako dito sa doktor.
Nya, unsa may resulta?
Wa may finding.
Wala. Way finding sa imong sakit. Pero gistaan na kag tambal.
Oh, na.
Ah, mao ba? May noon.
Ito na itong nang request.
Okay, imong tingog ron na may improvement no. Murag magkagawas-gawas na imong tingog. Unsa may imong ginabuhat karon?
Ah, wa pa kumdaro kay pista ba bugo.
Oo, pista sa buko karon. Unya na lang kay grabe pa sang inita eh.
Ah, nagdaro ko atong kuan, itong Sabado Domingo. Itong gagian ba?
Di pa sa ta kapugas karon, di pa sa ta ka tanom kay tungod kay grabeng init no.
Ah, di pa. Oh.
Kumusta na inyong pagpiyo diri?
Ah, okay naman, wala may ito.
Wala na ito. So ang inyong kuan, bugas.
Ana pa.
Daghan pa kayo. Ang sudan-sudan ninyo.
Ah, sudan mo nihit na.
Nihit-nihit na.
No.
Yan, ito po yung na-harvest nila ni Kuya Dikong sa kanilang ano po, maisan. Daghan kayo, no?
Oh, daghan pa.
Yan yung bugas.
Hindi na kay daghan pa sir.
Marami pa silang bigas. Kuya Dikong.
Oh, gamay ra ba niya gamay?
Yan po. So ulam na lang ang problema kuya, no?
Oh.
Yan po, napakasipag po nila kasi nag-uma po sila. Nag-abot ilang grasya, no? <laughs>
Oh, tan.
Niade ko karon kay nasa ko ipabot sa imo ha.
Ah.
Gamay pod. Inaapoy nagkuan para sa imong pasudan ninyo.
Ah.
Kaya di ko dawata.
Salamat. Salamat sa nag-sponsor sa ating Ma'am Nida.
Yan sa mga nakaraan po.
Nakaraan po.
Nakaraang vlog natin, ito po yung napagawa natin ng bahay sila si Kuya Dikong.
Oh.
Maraming salamat po Ate Nida sa ating Grace. Napagawan po natin sila ng maayos na matutulugan. At nabilhan natin sila ng mga gamit.
Tsaka kabigay rin tayo ng cash sa mga nakaraang linggo para sa pagpa-check up nila mga kapatid. So okay naman ang resulta sa ano po, Kuya Dikong, wala namang findings.
Wala na, way findings.
Si Kuya Adi lang, ayaw na niya magpa-check up, no?
Ah, dili na.
Kanang 1,000 dai kuya gikan na sa atong anonymous.
Oo.
Wa sa nang paila, nihatag ra siya para panood-an sa inyo.
Ah, sige. Daghang salamat, sir.
Daghan pa mo bugas.
Ah, daghan pa. Katong daw kung galing ang mais.
Oo, mayroon pa kayong na-harvest.
Oh.
Hindi pa ninyo napagiling, no?
Wala pa.
So, napaka ano talaga. Yung biyaya ninyo hindi pa naubos, no?
Ah.
Sige kuya, kanang di na lang ko magdugay pod kay niagi ra ko din na sa ko ito, ha.
Ah, sige. Daghang salamat, sir.
Shout out at Tinida sa ating Grace, si Rerek Ma'am Teresa Waga, Miss LC 130 at sa lahat ng ating mga sponsors. God bless sa inyong lahat.